Ito yung isa sa mga pinaka-weird na reality shows na makikita nyo ngayong araw, ha. Pag sinabing reality show kasi, lahat ng pwedeng maisip or lahat ng pwedeng sitwasyon kung saan pwedeng ilagay yung tao, ginawa na yan! Kapag mas kakaiba or mas naiipit yung tao sa isang weird na sitwasyon, mas maganda at mas maraming nanonood nung palabas na yon. Meron dyan, di ba, yung Squid Game na patayan? Alam mo, ginawa nilang totoong buhay yung Squid Game The Challenge. Ang ganda niyan eh. Meron yung sa Japan, kwento na natin to dati, di ba? Yung nabuhay siya mag-isa, kinulong siya sa isang kwarto ng napakatagal. Ito yung pinakakakaiba ngayong araw. In a sense na hindi mo siya aakalain, but hindi ko ma-explain ng ayos sa inyo, no? It's something that's very unexpected. Papa, hala, bakit? Ba't nila ginawa yon? Ang palabas na pag-uusapan natin ngayong araw, yung reality TV show na yan ay yung tungkol sa organ donation. Organs? Ang weird, no? Alam niyo kung sino yung gumawa ng palabas na to? Endemol. Di ba pamilyar kayo sa salita? As Endemol! Saan ko ba narinig yan? Tama kayo! Kasi yung mismong producer ng Big Brother, kung saan meron tayong sariling version, ang gumawa ng palabas na pag-uusapan natin ngayong araw. Ngayon, meron tayong question of the day palagi, no? Meron tayong GCash giveaway. Hindi ko muna ilalagay sa dulo at ilalagay ko dito sa umpisa. Tatanungin ko kayo para sa 1,000 GCash giveaway natin. Ano sa tingin nyo yung magiging plot twist niyang reality TV show na pag-uusapan natin ngayong araw tungkol sa organ donation, ha? Isipin nyo, manghula lang kayo, walang maling sagot. Well, may tamang sagot, pero lahat ng sagot natin ay pasok sa question of the day natin ngayong araw. Bago natin umpisahan yung kwento, i-comment nyo sa ilalim. Ito na, kakalkalin na natin yung kwento natin.
The program is called Big Donor Show.
De Tweede Kamer vindt het programma onsmakelijk.
In Den Haag is ophef ontstaan.
Een smakeloos programma.
Three people who need a new kidney.
This is cynical exploitation.
Life-saving kidney operation.
The makers of Big Brother have done it again.
Organen verhandelbaar maakt.
The Big Donor Show is designed to cause outrage.
Gebrek aan donoren.
Unethical and tasteless.
Transmission is set for Friday.
Mit höchst makabren Mitteln.
The latest controversial program.
A bad taste.
Has reality TV gone too far, too far, too far, too far?
Magfo-focus ang ating storya sa isang babae na nagngangalan na si Lisa. Ayan si Lisa. Isa siyang 37-year-old na babae na may taning na ang buhay dahil sa brain tumor. So nandito siya ngayon sa palabas na tinatawag na The Great Donor Show. Sa palabas na to, meron tayong makikita mamaya na tatlong contestants. Si Vincent Molenaar, si Charlotte Reischnig, at si Esther Claire Sasabone. Simple lang naman yung palabas eh. Kung sa tutuusin, kailangan mamili ni Lisa kung sino dyan sa tatlong yan yung tatanggap ng kidney niya bago siya mamatay. May brain tumor na kasi siya eh. Kagaya sa PBB, this makes it more fucked up. Kasi may direktang paraan ang audience para mag-participate. Sa PBB, di ba pwede kang yung vote to save, vote to evict. Di ko po alam kung ganun pa sa PBB ngayon. Pero dito, habang namimili si Lisa, pwede magsabi ng mga opinion yung mga tao via SMS. The more you think about it, the more fucked up this show is. Pwede silang magbigay ng mga opinion nila. Lisa, mali yan. Hindi dapat yan bigyan mo. Hindi niya deserve ang kidney. Mga ganung mga bagay, di ba? Sa Netherlands, meron silang batas na bawal mamili kung kanino ka tatanggap ng donor. Isa sa mga naging issue to sa kanila eh. However, sa kasong to kasi, may loophole. Kasi, buhay pa yung mamimigay. So, pwede silang mamili. Pag hindi buhay, doon bawal. Yun yung nasa batas. Okay, so alam na natin yung premise ng palabas. Oh, The Great Donor Show, nandyan yung mga contestants, andyan si Lisa. Magbibigay lang ako ng konting background sa inyo kung bakit nila ginawa tong palabas na to. And this is important ha. Yung network kasi kung saan pinalabas to ay tinatawag na BNN. Ginawa nila yung palabas para i-honor yung founder ng BNN na si Bart de Graaf. Ayan si Bart de Graaf, makikita natin sa mga larawan. Ipapakita namin sa inyo ngayong araw, no? Isa siyang TV presenter, isang komedyante, at isang aktor on top of being the founder of BNN. Ngayon, kung makikita nyo sa mga larawan, medyo makikita natin na hindi ayos, no, yung lagay nitong si Bart de Graaf. Actually, namatay siya kakahintay ng 7 years para sa isang kidney donation. 7 years, no? Ang tagal nun. At the time na pinalabas itong The Great Donor Show, 5th anniversary ng pagkamatay niya, yung ginawa, yung palabas. So para sa kanya talaga lahat to. At sinabi pa nila, no, na lahat ng kikitain ng mga text messages, may kita kasi yan, pupunta sa Dutch Kidney Foundation. So yun talaga eh. Maganda yung layunin pa rin naman talaga ng palabas kahit na sabihin nating medyo Hindi okay yung pagse-set up, medyo tasteless or inappropriate siya. Maganda yung layunin. Obviously, I think kayo rin naman masasabi nyo na, bakit, ang weird, no? Parang pinaglalaruan yung mga tao. Nakatanggap ng napakalala, napakatinding backlash itong palabas na to. Hindi pa siya nag-uumpisa, ha? Wala pa siya. Na-set up na natin yung palabas, contestants, network. And let's be real, sobrang fucked up nito. Kung gumawa ng ganitong palabas ngayon, maraming magagalit sa mga Twitter, ayan, mabubuwisit silang lahat dyan. Miski ako eh. Kasi parang pinaglalaruan talaga yung mga tao. Ba't di nyo nalang bigyan ng kidney? Ba't kailangan pang gawin palabas, di ba? Ba't pahihirapan nyo pa? Ba't paaasahin nyo pa sila? Tulungan nyo na lang. Yan, di ba? And that is exactly what happened. Punong-puno ng backlash yung palabas, hindi lang locally, kung hindi internationally. Biruin mo, hindi pa pinapalabas, di ba? Nangingialam na ang buong mundo sa'yo. Mga politiko, TV critics, mismo mga medical professionals, nakikita nila kung gaano ka morally wrong, ethnically wrong itong palabas na to. Yung Dutch Embassy, grabe, inulan sila ng napakaraming complaints sa buong mundo. Hindi pa kasali yung Netherlands dito, ha? Buong mundo, nanggigigil sa kanila. Miski yung Dutch Prime Minister at the time na si Jean-Peter Balkenende, sabi, ikakasama ng palabas na to yung imahe ng buong Netherlands. Itigil nyo na yan. Yung mga politiko, nag-usap-usap sila. Alam nyo, kailangan natin i-ban to. Makikita mo, ang dami talaga. National issue talaga. Dahil inappropriate nga. Hindi rin kasi matatanggi na maganda yung intensyon. Kaya medyo hati yung mga opinion din ng mga tao. Pero high highs and low lows. Kung naiintindihan nyo. Ang intensyon ng palabas talaga is para dumami yung mga organ donors. Maganda yung intensyon eh, di ba? Sa huli, nagdesisyon sila na wala silang magagawa kung hindi ipagpatuloy lang yung palabas kasi walang legal na basis para ipatigil nila yung palabas. Wala eh, di ba? Sabi ko nga sa inyo kanina, may loopholes, mga ganun mga bagay. Tinitignan din nila, no, 33%, dahil tatlo yung contestants, 33% yung chance na makakuha sila ng donor. The harsh and sad reality is napakaliit pa, lalong sobrang liit yung mga nasa waiting lists ng organ donation. Sabi pa nila, no, 5 years ago nung namatay si Bart de Graaf, ang hirap na. Namatay nga siya kakahintay eh. At mas matindi pa yung nangyayari ngayon. Mas tumindi at mas lumala pa yung sitwasyon. Alam mo ha, sabi nila nung nagpa-poll sila, bago pa man din umpisahan yung palabas, 61% ng mga Dutch yung hindi nag-a-approve sa palabas na to. Mali yan, inappropriate, hindi dapat natin gawin, hindi siya makatao. And I understand kung bakit ganito yung opinion nila sa palabas na to. Tama naman kasi sila. Wala pa tayo sa palabas! Eto na! Uumpisahan na natin ang The Great Donor Show. Umpisa pa man din, it's already been a show. Naging palabas na siya. Hindi pa nakikita yung title, hindi pa nakikita yung unang episode. Ang dami na niyang na-entertain.
Dames en heren, live vanuit Studio 1 in Aalsmeer is dit de grote Donor Show. Hier is uw gastheer, Patrick Lodiers.
It was June 1, 2007 kung saan inere ang The Great Donor Show. Pakita natin. Ayan siya. Ayan na yung logo niya. Ayan na yung mga audience. Nakaready na sila. Alam nyo kung paano nila inumpisahan yung palabas? May presenter kasi doon. Pangalan niya ay si Patrick Lodiers. Ang sabi niya, teka lang po, alam ko na, alam nyo na tong palabas na to. Umpisa pa lang, kwinento niya lahat ng criticism na hinarap ng palabas. Sinabi niya, aware po kami na may mga nagagalit na ganito, na hindi sila natutuwa. Nagsabi rin siya ng mga stats, no? Sinabi niya na ganito po katagal nakakatanggap ang isang pasyente. 4.5 years. Kumbaga sineset up niya. Ito po yung dahilan kung bakit namin ginagawa tong palabas na to. Hindi lang to basta-bastang nagpapasikat lang kami or basta pinahihirapan lang natin yung mga contestants natin. Maganda po yung intensyon. Parang ganon, sineset up niya ng ganyan. Pinalabas na si Lisa. Ayan si Lisa. Napakagandang babae. Kwinento na nila. Sabi nga nila, di ba meron daw, anong tawag dito? Meron brain tumor. Hindi na talaga magtatagal si Lisa. So si Lisa, sinabi niya, mamamatay na rin po ako. So bibigay ko na yung kidney ko. Maliwanag yung buong set eh, kung makikita mo. Very early 2000s yung vibe niya talaga. Umupo silang lahat, nagngingitian, nagkwekwentuhan. Yung tatlong contestants, isa-isa rin silang nagkwento na ito yung mga dinadanas namin. Napakatagal na namin sa waiting list kaya gusto namin na makuha yung kidney mo. Sinabi rin nila kay Lisa yan. Ngayon ha, ito yung medyo weird na parte na ng kwento kasi alam natin na kahit maganda yung intensyon, this is a contest. Contest. Ha? May iyakan, may mapapatalsik, may mapapaalis. Ididiin ko na reality show ito na parang PBB, Pinoy Big Brother. Hindi siya bastang, ay, eto maganda yung kwento nito, sige, ikaw yung makakatanggap, tapos ang usapan. Hindi ganon, mabigat yung mararamdaman ni Lisa dito. Kailangan niyang mag-decide kung sino yung tatanggalin niya. May ganon eh, may mga rounds. Okay, sa unang round, kailangan ko alisin to. So, pressure to sa kanya. Imaginein mo ha, ikaw ang magde-decide kung sino sa tatlo ang mabubuhay at kung sino yung dalawang mamamatay. Parang ganun. Ganun yung tatanim sa isip mo eh. Hindi mo masasabi na, okay, may isa akong maliligtas. Magde-decide ka rin kung sino yung dalawang mamamatay. Ang bigat nun. Nafe-feel ko siya. So makikita mo sa mukha ni Lisa rin, no, habang buong palabas na nararamdaman niya rin, no, yung bigat nung kailangan niyang gawing desisyon.
Isa-isa niyang kinausap yung tatlo at nag-share sila ng mga struggles nila. Yung pang-araw-araw na hirap nila sa physical, di ba? Dahil chronic yung mga ano nila eh, mga nararamdaman nila eh. Ito ako, hindi ko nagagawa yung ganitong mga bagay. Nahihirapan akong ganitong mga bagay. But more importantly is the psychological aspect and the financial aspect, di ba? Yun yung realidad eh. Miski sa atin, no, hindi lahat kayang gumastos, hindi lahat kayang labanan ng sakit dahil mahirap talaga siya. Hindi lang sa physical na aspeto. So tapos na silang mag-usapan lahat and dumating yung point na, Lisa, sabi ng presenter, kailangan mo nang mamili kung sino yung unang tatanggalin mo. At ayun, naging totoo na. The pressure is on. Ika nga. Makikita mo na emosyonal si Lisa. Sabi niya pa, alam nyo, na para akong Diyos. Ang hirap, parang Diyos. Na ikaw yung magde-decide. Ang bigat talaga. In the end, pinili niya na matanggal etong si Esther Claire. Sinabi niya kasi, Esther Claire, base sa mga kwento mo, nakikita ko na maganda yung buhay mo, na masaya ka, so ibibigay ko na lang sa iba itong kidney ko. Nung tinanong si Esther Claire, sabi niya, ine-expect ko na rin na ganito yung magiging desisyon mo. Aware din siya na maganda naman yung buhay niya. That being said, yung malalaman mo na ay may chance na mamatay ka after this, malungkot pa rin yun, di ba?
Het echt afschuwelijk om te zeggen. Esther Claire, het spijt me.
Ja. Reactie?
Heel graag een korte reactie.
Ik voelde hem al wel een beetje aankomen, moet ik zeggen. Eerlijk gezegd.
Hoe dan?
Ja, leven op de rit en zo. En ja, ik denk dat... Ja.
So si Vincent saka si Charlotte na lang yung natira. Dalawa sila. Sabi ng host, isa sa inyo, ang harsh nito, no? Ma-extend yung buhay ng around 23 years. Ang casual, na ganun lang yung pagkakasabi. At yung isa sa inyo, ang lungkot, di ba?
Vincent en Charlotte, dit is het uur van de waarheid. Eén van jullie beiden gaat zijn of haar leven verlengen met waarschijnlijk 23 jaar. Want een gezonde nier uit een levend lichaam gaat gemiddeld 23 jaar mee. Dat betekent 23 jaar niet meer dialyseren, 23 jaar gaan en staan waar je wil. Ervan uitgaande natuurlijk dat de nier niet afstoot.
So kagaya ng first round, tuloy yung parang mga kwentuhan nila. Okay, sino dapat makatanggap? Ano pa yung mga pinagdaanan ninyo? And then dumating na, okay, Lisa, kailangan mo nang mamili. Yung mga tao, te, text sila ng text. Actually, sobrang dami raw nanonood nung araw na to eh. Text sila, eto, si Vincent yung piliin mo kasi ganito. Si Charlotte yung piliin mo kasi ganyan, ganyan, ganyan. Mararamdaman no yung bigat ng eksena mula sa mga texters, mula sa presenter, mula sa audience. May mga iba na umiiyak na rin habang pinakikinggan sila. Kasi ulitin mo na naman yung choice kanina na isa yung sasaya pero isa technically yung parang papatayin mo eh. Ang hirap nun. Babalik tayo kay Lisa. Lisa, kailangan mo nang mag-decide. Ito na yung plot twist ng kwento natin. Bago ko po ituloy yung kwento, bibigyan ko kayo ng isang huling chance para manghula kung ano sa tingin nyo yung plot twist ng kwento ngayon. Kahit ano ha, wala pong maling sagot. Lahat yan ay pwedeng pumasok sa ating question of the day kung saan pwede kayong manalo ng 1,000 GCash giveaway. Of course, may tamang sagot. Inuulit ko lang. Pero lahat valid. Ang next part ng kwento na to ang magsasabi kung ano ang plot twist ng kwento. Ready na ba kayo? Kung nakapag-comment kayo, ikutuloy ko na yung kwento. So si Lisa, sineset up niya na. Kinukwento niya na yung mga factors kung bakit pipiliin niya si ganito at hindi si ganito. Ngayon, nung sinabi siya, ito po yung pipiliin ko at ang pipiliin ko ay si, pinigilan siya, Lisa, tigil. Yung presenter nagsalita. Huwag mo munang ituloy yung sasabihin mo, Lisa. Sabi sa kanyang ganyan. Unti-unting humarap yung presenter sa audience. Magbibigay siya ng isang pasabog. Isang pasabog na gugulantang sa mga audience, sa mga nanonood sa bahay, at sa lahat ng mga nag-away-away sa buong mundo dahil sa galit sa palabas na to.
Die persoon.
Even wachten, Lisa. Wacht heel even. Want ik wil even een time-out, want ik wil eigenlijk nog een keer die vraag stellen: waarom zijn we hier en waar zijn we nou eigenlijk mee bezig?
Magugulantang sila sa maririnig nila. Sabi niya, time out po. Gusto kong sabihin sa inyo at i-remind sa inyo ulit kung bakit po natin ginagawa itong palabas na to. Meron po kasing hindi magandang nangyayari sa sistema ng organ donation dito sa ating bansa. Sa ngayon po, meron tayong 1,400 na nasa waiting list at hindi natin alam kung makakatanggap ba yung 1,400 na yan ng mga donor. Kung mabubuhay ba sila, hindi po natin alam yan. Pero, sabi niya ha, may magagawa po tayo dito. Pwede po kayong kumuha ngayon ng fill-up form para sa donation ng organs. Ngayong gabi po, walang tatanggap ng kidney. Nagulat yung mga audience, yung mga ha?
Anong nangyayari? Eh, ba't nandito pa tayo? Ano pinagagagawa nyo? Niloloko nyo lang ba kami? Yan na yung mga iniisip ng mga tao. Eh, gulantang na gulantang na sila. Ang taas-taas na ng ratings nila nung araw na yun. Sabi niya, mali po itong ginagawa natin dito. Alam po namin, sabi nyo na inappropriate to, sabi nyo, tasteless to. Miski kami po, naniniwala dyan sa mga sinasabi nyo. Yan din mismo ang iniisip namin. Hagulat ulit yung mga tao. Sabi niya, gusto ko po na titigan nyo si Lisa. Tinuro niya si Lisa at pumunta yung camera dun sa mukha ni Lisa. Hindi po Lisa yung pangalan niya kung hindi Leonie. Nagulat yung mga tao. Sabi niya, ang totoo niyan, isa po siyang artista. Wala po siyang sakit at hindi po totoo yung sitwasyon na sinabi namin na kinakaharap niya. Pinakita rin nila sila Esther Claire, si Vincent at si Charlotte. Sabi nila, umaarte lang din po sila. Si Esther, si Vincent, si Charlotte. Pero kahit umaarte po sila, ay hindi sila mga artista. Bakit kanyo? Sila po ay totoong mga kidney patients. At ang mga kwentong sinabi nila ay totoo. Alam po nila na wala silang matatanggap na kidney sa pagkatapos ng video na to. Pero nandito po sila dahil alam nila kung ano ang balak namin gawin at kung ano ang misyon ng ating palabas ngayong araw. Alam niyo naging reaction ng mga tao? Palakpakan sila. Miski nagulat ako, kinilabutan ako. Something na walang nag-e-expect. Yung mga audience, palakpak talaga ng ganyan. Yung mga contestants, nag-light up yung mga mukha nila, nagngitian sila. Well, technically, hindi sila contestants, kundi parang kasabwat doon sa prank ba na masasabi. Hindi ko alam kung ano yung tamang term. Nagyakapan sila. Natutuwa sila sa naging reaksyon ng mga tao sa ginawa nila na at first, syempre hindi nila alam. Napakarami mga issue eh. Di ba galit na galit yung mga tao sa atin? Bakit natin gagawin to? So tinanong sila, pwede nyo bang sabihin sa mga audience kung bakit kayo nag-participate dito? Sabi nila, no, first and foremost, gusto to nilang gisingin yung mundo. Malaki kasi talaga yung problema ng organ donation. Hindi lang sa kanila, kung hindi para sa buong mundo. Ang daming namamatay kakahintay, di ba? Para lang magkaroon ng organ donors. Yung host, nagsalita ulit siya. Ito yung very ballsy at very matapang na sinabi niya. Humarap siya sa camera, sabi niya, gusto ko pong kausapin ng direkta ang ating gobyerno. Alam niyo, nung nakaraan, galit na galit kayo nung ginawa namin tong palabas na to. Sabi niyo mali, sabi niyo hindi dapat gawin to. Alam niyo, yung galit niyo na yan, yung galit nyo sa gusto nyong pagban sa palabas na to, ibigay nyo sa sistema ng pagpapalakad ng organ donation sa bansa. Gusto ko na yung mismong reaksyon na binigay nyo, yung mismong enerhiya na binigay nyo, ganun din yung ibigay nyong enerhiya Para ayusin yung mga bagay na alam nating mali. Nagtanong pa siya, sabi niya sa audience at saka sa gobyerno nga, tanungin niyo yung sarili niyo. Anong masasabi niyo sa waiting list para sa mga gustong kumuha ng organ? Tama ba yan o mali? Di ba? Medyo ballsy din itong next part kasi habang nagsasalita siya, kinat nila, no, yung mga videos ng mga parliament na galit na galit. Hindi dapat i-air yan, ganyan, ganyan. Merong isang interview na tumatak din sa napakaraming mga tao kasi tinanong siya, hindi ko po alam kung anong posisyon nitong tao na to, no? Pero sabi niya, tinanong siya ng mga naging interview, sa tingin niyo po ba may silbi itong ginagawa nilang palabas na The Great Donor Show? Sabi niya, meron. Kasi ako, alam ko na naitatanong niyo sa akin to, no? Nung nalaman ko na ginagawa nila to, miski ako, nag-fill up, sabi niya. Hindi ko alam kung may mangyayari pa, hindi ko alam kung may silbi ba tong palabas na to, pero kung meron man, it's at least merong isang nadagdag na donor, which is siya. Nakakaiyak, kinikilabutan ako sa totoo lang. Bigla nilang pinakita si Bart de Graaf. Plinay nila yung pagtawa niya habang pinapakita yung larawan niya in black and white. Nakakakilabot and feeling ko kung napanood ko ng live, iiyak din talaga ako dito. He ended the show by saying, "Ladies and gentlemen, ito po ang The Great Donor Show." Nagpatawa pa siya, sabi niya, huwag po kayo mag-alala, wala na pong sequel to. Tawa yung mga tao.
Dames en heren, dit was de grote donorshow en ik kan u verzekeren, er komt geen tweede aflevering. Dank aan Esther Claire, Vincent en natuurlijk aan Charlotte voor hun moed en doorzettingsvermogen. En dankjewel voor het kijken. Tot ziens!
Ito na ngayon yung importante. The aftermath. Dito nagtapos yung palabas pero hindi dito nagtatapos ang kwento. Bago natin ituloy, curious ako, sino kaya yung mananalo dapat, di ba? Sabi nila si Charlotte, nakakuha siya ng 38% ng mga, kumbaga parang boto, or 38% ng mga nag-text is about her. Sa kanya na lang po ibigay. Siya yung kumbaga nakakuha ng simpatiya ng audience kasi kwento niya yung hirap talaga. No? Siya yung mas nakakaawa yung kwento, kumbaga. Ganyan din sa PBB eh, di ba? Kung sino yung mas nagpaiyak sa atin, kung sino yung mas naiintindihan natin yung kwento, sila yung nananalo. Sabi niya, kaunti lang yung pwede kong inumin sa isang araw dahil hindi kaya nung katawan niya. Tingnan naman natin yung reaction ng mga tao. Ang dami nagsabi na ang galing ng ginawa nilang stunt. Ayun, stunt pala yung tamang term, no? Marami mga tao na na-inspire para maging organ donors nung mismong gabing yun din. Honestly, ako ha, matagal ko na rin po gusto maging organ donor even before encountering this video. Actually, sa dulo ng video na to, maglalagay tayo ng impormasyon sa mga tao gusto mag-donate. Hindi naman po ibig sabihin nun na ngayon ibibigay nyo na. Pag-aralan din po na. Hindi ganun yun eh. Miski yung prime minister nila na galit na galit, biglang sumaya. Marami yung mga politicians na nagsasabi na tasteless to at inappropriate. Pero kung ako yung tatanungin, di ba, sabi, Desperate times call for desperate measures. At yun yung ginawa nila. Tatanungin ko kayo, di ba? Kung mamamatay na ba kayo, tatahimik lang kayo. That's technically the dilemma eh. Mamamatay na tayo. Ano bang gagawin natin dito sa mundo? Ipaglaban na natin. Alam nyo ha, yung Dutch Transplant Foundation, nag-express ng sympathy nila sa palabas. At sabi nila, pinakita raw nito yung desperation sa pangangailangan ng mga pasyente. Ang tanong ngayon, did this show make any actual change? Bukod sa mga ilang-ilang nag-fill up para maging donors, no? 1.2 million yung nanood ng live and at the same time, 16.4 million yung populasyon ng Netherlands. Ang laki! Siyempre, di pa dyan kasali yung mga nanood after, yung mga nag-uusap, kagaya natin ngayon dito. Nung mismong gabing yun ha, sabi nila na 12,000 yung nag-sign up para maging donors at 50,000 yung nag-request ng donor forms. Yung gobyerno ngayon nila, yung mga kidney organizations, gumawa sila ng master plan for organ donation at sinabi nila, no, na hindi po namin iisipin to kung hindi dahil sa palabas na ginawa ninyo. Alam nyo, noong 2007, nakakuha yung palabas na to at nanalo ng International Emmy para sa non-scripted entertainment. Napakagaling. Ang tanong ngayon, nasa na sila? Nakita ko, no, si Lisa or si Leonie, lagi raw may nagsasabi sa kanya na, uy, parang kilala kita. Si Vincent naman, nagkaroon ng bagong kidney, successful yung rehabilitation niya, sumali pa siya sa palabas na The Walk. Si Charlotte, after 6 months, nagka-kidney transplant, pero walang kinalaman sa palabas, no, sa Australia siya nakakuha ng donor niya. Si Esther Claire, naging ambassadress din for kidney disease. At kasama niya si Vincent, gumawa sila ng Bureau Sterrenstof na organization na sumusuporta sa mga chronically ill na mga bata. Needless to say, everything is going well sa kanila. Nakakatawa na walang namatay naman sa kanila. Grabe yung epekto, no? Minsan talaga, kailangan mong maging radikal para sa mga bagay na pinaniniwalaan mo. Kasi kung hindi, wala talagang mangyayari. May question of the day pa rin po tayo para sa mga hindi nakasagot kanina. Yung mga nakasagot, pwede nyo pa rin pong sagutin to. Naniniwala ba kayo na minsan kailangan ipaglaban natin ng radikal yung mga bagay na pinaniniwalaan natin? Sana may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. Ito ang aking kwento.